Hello guys! Welcome back to my channel, Wheng Petite. By the way guys, meron naman ako katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin na lang natin siya sa pangalan na Era. Ito yung katanungan niya guys. Basahin ko muna ha. Sabi niya, "Ate, bakit po ganon? Nagsisend ako ng application sa mga website ng agency, pero wala silang paramdam, ni email man lang kung qualified ba ako o rejected. Wala. Natural lang po ba yon?" Hindi po natural yon. <laughs> Ibig sabihin po, kapag walang may nag-email back sa inyo, ibig sabihin, merong tendency na hindi nila nakita agad yung email nyo or baka marami silang email or baka talagang hindi lang sila interesado. Pero wag po kayo mag-alala kasi saka wag din po kayo tumigil sa pag-send o paghanap pa ng ibang website na pasahan ng inyong mga application. Malay nyo po, one day, meron na lang bigla na magme-message sa inyo or mag-i-email back sa inyo, tapos interested pala sila sa inyo. Meron kasing iba na mga website na busy lang talaga at saka marami ang nag-i-email din sa kanila. Kaya yung ibang mga nag-i-email, hindi agad-agad nakikita or siguro yung ibang email na pupunta sa spam. Kaya wag po kayo panghinaan ng loob. Tuloy nyo lang po yung ginagawa nyo. Mas maganda kasi yung mas marami kayong in-applyan kasi merong tendency na one day na lang merong mag-i-email sa'yo ng isa, dalawa, tatlo. At least meron kang pagpipilian. Ikaw yung mamimili ngayon kung sinong agency yung re-replyan mo or a-applyan mo. Kaya wag po kayo panghinaan ng loob. Tuloy nyo lang po yan. Hanap, pasa pa rin po kayo ng pasa hanggang sa mapansin po kayo. Okay? Sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below dito sa aking video or sa any video ko. Okay? Have a good day. See ya!